Si Mariel, isang beauty influencer, ay nagising ng maaga para maghanda sa kanyang vlog. Ang buhay niya ay puno ng makeup tutorials, product reviews, at mga sponsored posts na nagpapakita ng kanyang flawless skin at magagarbong outfit. Para sa mga taga-subaybay ni Mariel, siya ang epitome ng perpekto. Matangkad, maganda, at tila walang problema sa buhay. Ngunit sa likod ng kamera, may mga bagay na hindi niya kayang ipakita. Isa sa mga ito ay ang kanyang tunay na damdamin tungkol sa mga isyu ng lipunan, lalo na ang mga karapatan ng L G B T Q plus community. Hindi siya makapagsalita ng malakas tungkol dito dahil natatakot siyang mawalan ng followers o baka mawalan ng mga sponsorship. Kaya't sa mga gabing tahimik, nagsimula siyang maghanap ng mga online groups kung saan maaari siyang makisali at ipahayag ang kanyang mga opinyon nang hindi nadirinig ng buong mundo. Sa isang gabi ng paghahanap, nakatagpo siya ng isang aktibong online activist group na tinatawag na Pride Warriors. Isang grupo ng mga kabataang lumalaban para sa mga karapatan ng mga L G B T Q plus. Habang si Mariel ay abala sa pagbuo ng content para sa kanyang mga followers, hindi niya maiwasang magbukas ng Zoom meetings at sumali sa mga online rallies ng Pride Warriors. Sa kanyang unang araw bilang miyembro, hindi niya inaasahan na magiging madali ang kakaibang koneksyon sa grupo, partikular sa isang babae na laging present sa mga rally at meeting. Ang pangalan ng babae ay Alexis. Hindi siya katulad ng ibang mga activist na nagpo-post para sa kamera. Sa bawat Zoom rally, may makapangyarihan siyang presensya na tila lumalaban para sa bawat kabataan at individual na may kahalintulad na pananaw sa buhay. Ang mga mensahe ni Alexis ay palaging puno ng tapang at pag-ibig. At sa bawat pagtatalo nila sa mga online forums, siya ang naging boses ng katotohanan sa loob ng grupo. Hindi nagtagal, nagsimula nang magkausap sina Mariel at Alexis sa mga chat at private messages. Isang gabi, habang nagkakaroon sila ng video call, nagtanong si Mariel ng isang bagay na hindi pa niya nasusubukang itanong sa ibang tao. Alexis, paano ka naging ganito katapang? Hindi ka ba natatakot? Nagpakita si Alexis ng isang matamis, ngunit seryosong ngiti. Hindi ko kayang hindi magsalita. Kung hindi ko lalabanan ang mga maling nangyayari, paano pa ako magiging totoo sa sarili ko?
Dahil sa mga salitang iyon, naramdaman ni Mariel na may pagkakatulad sila, kahit na magkaiba ang kanilang mundo. Ipinakita ni Alexis kay Mariel ang kanyang mga personal na laban, paano siya lumalaban sa mga diskriminasyon, at paano ang pagiging gay ay naging isang pagkakataon para mapalakas ang boses ng iba pang mga miyembro ng L G B T Q plus. Isang araw, habang sila ay nagtatalakayan tungkol sa isang lokal na protesta para sa mga karapatan ng L G B T Q plus, nagkaroon sila ng isang mas personal na usapan. Bakit ka ba nagpapanggap na isang beauty influencer lang? Bakit hindi ka magpahayag ng mas matapang na mensahe? Tanong ni Alexis, medyo seryoso. Napaisip si Mariel sandali bago sumagot. Baka mawala ako sa lahat ng ito. Ang mundo ko, ang mga followers ko, lahat sila ay nakatingin sa akin bilang isang beauty icon. Baka hindi nila kayanin na makita akong lumalaban para sa isang bagay na hindi nila nauunawaan. Pero ikaw, Mariel, may kakayahan kang magbago ng buhay ng ibang tao. Ipakita mo sa kanila ang totoo mong laban. Gamitin mo ang iyong platform. Dahil sa mga salitang iyon ni Alexis, nagdesisyon si Mariel na magsimula ng mag-post na hindi lang tungkol sa beauty, kundi pati na rin sa kanyang mga personal na pananaw at pakikilahok sa mga isyong may kinalaman sa L G B T Q plus. Pinili niyang maging bukas at tapat sa kanyang mga followers. Matapos ang ilang linggong online interactions at support sa mga rally, napagdesisyonan nilang magsama sa isang aktwal na pagtitipon, isang protest rally para sa mga karapatan ng L G B T Q plus sa harap ng isang malaking shopping mall. Nang magtagpo sila sa harap ng isang malaking banner ng Love is Love, nagulat si Mariel nang makita si Alexis sa personal. Hindi niya inakala na may ganong kagandahan at tapang sa likod ng kanyang matapang na boses online. Si Alexis ay nakasuot ng isang simpleng t-shirt at shorts, ngunit ang aura nito ay tila naglalaman ng maraming laban at pagnanasa. Hindi ko akalain na ganito kita makikita sa personal, sabi ni Mariel, medyo nahihiya. Ngumiti si Alexis at dahan-dahang nilapitan siya.
At hindi ko rin inisip na makikita ko ang beauty influencer sa isang rally. Nagkatawanan sila. Ngunit sa likod ng mga biro, nararamdaman ni Mariel na may isang malalim na koneksyon na hindi pa nila matukoy. Habang nagsimula ang rally, naging mas madalas ang kanilang pag-uusap, lalo na tungkol sa kanilang mga pananaw sa buhay at ang mga laban na pinagdadaanan nilang dalawa. Habang ang rally ay nagsimula at ang mga tao ay nagsisigawan ng kanilang mga adbokasiya, nagsimula ring magtagpo ang kanilang mga mata. Si Mariel, na dati nagtatago sa kanyang mas mataas na mundo ng beauty at kasikatan, ngayon ay nakatayo sa tabi ni Alexis, isang activist na lumalaban hindi lang para sa L G B T Q plus rights, kundi para sa karapatan ng lahat ng inaapi. Nagkaroon ng isang sandali ng tahimik na koneksyon nang matapos ang rally at maglakad silang dalawa pauwi. Nasa isang tabi sila ng kalsada. Ang mga ilaw ng kalsada ay nagbigay liwanag sa kanilang mga mata, at ang hangin ay malamig. "Salamat at nandyan ka para suportahan ako," sabi ni Alexis, habang dahan-dahang pinapawi ang mga hibla ng buhok ni Mariel mula sa kanyang mukha. Napansin ni Mariel ang matamis na ngiti ni Alexis at sa isang iglap, naramdaman niyang ang mundo nila ay nagbago. Hinawakan niya ang kamay ni Alexis at hindi nagtagal, naglapat ang kanilang mga labi. Matamis, puno ng kasunduan. Mula nang maganap ang unang halik, nagsimula ang bagong yugto sa buhay ni Mariel. Hindi na niya tinago ang kanyang tunay na damdamin. Hindi na siya natatakot ipakita ang kanyang adbokasiya. Kasama si Alexis, natutunan niyang lumaban para sa higit pa sa kanyang sariling kapakanan. Ang bawat rally, ang bawat pagtulong sa mga komunidad, ang bawat sandali nilang magkasama ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanilang relasyon. Isang relasyon na puno ng tapang, pagmamahal, at malasakit.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!